Hello po, good day po sa inyong lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Si Sergio Azuaga mula sa Venezuela, ang bagong kinoronahang Man of the World 2024, ay nagdulot ng malaking ingay dahil sa kanyang hindi matatawarang kakisigan, karisma at kagwapuhan. Kilala sa kanyang mga kapansin-pansing katangian at matikas na presensya, si Sergio ay nagkamit ng paghanga ng marami at matibay na inilagay ang kanyang sarili bilang isang natatanging personalidad sa mundo ng male pageantry. Ang paglalakbay ni Sergio patungo sa titulo ng Man of the World 2024 ay puno ng dedikasyon at pagsusumikap. Ang kanyang pagsusumikap at pag-aalaga sa katawan at personal na pag-unlad ay nagbunga, tulad ng ipinakita sa kanyang kahanga-hangang pagganap sa iba't ibang bahagi ng kompetisyon. Ang kanyang kumpiyansa sa entablado, kasama ang kakayahan makipag-ugnayan sa mga tagapanood at mga hurado, ay naglaro ng mahalagang papel sa pagkuha niya ng tagumpay. Higit pa sa kanyang pisikal na katangian, kilala rin si Sergio Azuaga sa kanyang talino at advokasya. Ginagamit niya ang kanyang plataporma upang magtaas ng kamalayan tungkol sa mahalagang isyu ng panlipunan na nagpapakita na siya ay hindi lamang isang modelo, kundi pati na rin isang huwaran. Ang kanyang pagkahilig sa paggawa ng positibong pagbabago sa kanyang komunidad at higit pa ay natatangi sa kanya mula sa kanyang mga kapwa. At bilang Man of the World 2024, magkakaroon si Sergio Azuaga ng pagkakataon na maglakbay, makibahagi sa iba't ibang gawaing pangkawanggawa at magbigay inspirasyon sa napakaraming tao sa pamamagitan ng kanyang mga kwento. At ang kanyang pagkapanalo ay isang patunay na lakas ng pagtitiyaga, pagiging totoo at kahalagahan ng pananatiling tapat sa sarili. Malaking pagbati kay Sergio Azuaga sa kanyang kahanga-hangang tagumpay at sa kanyang karangalan sa pagrepresentante sa Venezuela ng may pagmamalaki at kahusayan.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!